Ah, very creepy okay.
Ano ang nakakilabot na kasaysayan ng lumang istrukturang ito na matatagpuan sa Kalakhang, Maynila?
Yan po, madilim.
Ang makasaysayang citadel at former military fortress sa loob ng Intramuros ay binuo ng mga Kastila noong fifteen seventy-one. Marami mga Pilipino at mga Chino ang pinaratangan at walang awang pinatay sa dungeon na ito. Noong nasakop at napasok na nila ang malaking kuta, nasaksihan nila ang kalagim-lagim na senaryo sa ilalim nito. Naitala sa kasaysayan ng buong mundo ang Manila Massacre. Anim na raan na buhay ng individual ang nalagas dahil lang sa napakatinding digmaan. Mga multo ng mga praileng gumagala, mga tunog ng mga kadenang hinihila, mga aninong nakatingin sa iyo. Matatagpuan din dito ang matandang balete na para bang nagmamasid sa bawat galaw mo. Samahan niyo kaming tuklasin ang kasaysayan ng Fort Santiago dito sa Mystery Manila. Ang ganda ng sikat ng araw, ngunit malinsangan. Sa tabi ng entrance, makikita ang coffee shops at mga souvenir shops.
Ang ganda naman. Ah. Okay. Okay lang po ba mag-video?
Ay, tanong niyo po sa may-ari.
Huwag lang tutok. Huwag lang tutok. Hello. Wow, ganda ng mga painting.
Coffee lang.
Matatagpuan din dito ang mga basyo ng mga bala, mga basyo ng kanyon na gamit ng World War Two. Marami mga kaluluwang ligaw makikita at madarama sa mga ruins na ito. Napakaganda rito. Napakalinis, mapayapa.
Mapapansin niyo rito ang marka ng nakaraang digmaan.
May daanan pala ron. Hello. <laughs> May natanggal. Okay.
One, two, three. Ay, oh, doon oh.
Saan?
Ganda rin dito. Ganda oh. Ito yung puno oh. Kanina may nagpa-picture.
Ang ganda talaga pag gumagabi. Andiyan na talaga yung liwanag. Ang ganda. Okay. Oo nga. Mas gumaganda siya kapag gabi. Oo. Lambanang sa sa
Dito sa loob, makikita ang museo para kay Doktor Jose Rizal. Sa gitna ng plaza, makikita ang bantayog ng ating pambansang bayani. Dito sa lugar na ito, sinasabing marami nagpapakita at nagpaparamdam.
Walk through. Alam ba dito yung maraming ghost? Yung mga nagpapakitang ghost.
Maraming saksi ang nagpapatunay sa mga gumagalang aparisyon dito.
Mga mang. Ang layo. Trick or treat. <laughs> Nakakait kami dyan. Pinagay.
Hindi oh. Picture mo ako dyan tayo.
May ano dyan eh. May parang portrait something something.
Ganda ng puno.
Ito ang gusali kung saan nakahimpil si Doktor Jose Rizal bago ang kanya nakatakdang pagbitay sa may bagong bayan.
Last the marching guys. Tumadala na.
And let's walk.
Ang White Cross, simbolo at palatandaan ng anim na raan na mga buhay na kinitil na natagpuan sa dungeon at nilagay sa isang malaking mass grave.
Ito ay...
Mga nakataas.
Uy, malamig dito, oh.
Maraming saksi at mga nagpapatunay na maraming nakikita ang ghostly apparitions dito sa dungeon.
Oo, ito nga.
Maraming areas na may cold spots, mga humahawak sa katawan at mga humihila ng damit. Napakalagim ng mga sinapit ng mga taong natagpuan dito sa ilalim. Ang mga pighati at panaghoy ay naririnig paminsan-minsan. Ang Manila Massacre ang isa sa pinaka-worst human atrocities na ginawa ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa mga anino, mapapansin nyo may mga matang nagmamasid. Kaawa-awa ang mga sinapit ng mga taong naipit sa digmaan.
Hindi, saan ang labas natin? Siguro, ano to? Ah, meron pa rito. Bas. Uh, sige. Ah, very creepy. Pero, punta tayo ng tunnel. Ingat po, madilim.
Hindi, okay lang. So, eto yung last na punta namin, yung pinaka-wall, which is nandun sa pinakaharap. At grabe, oo nga, lakas ma! Sa puno, kinikilabutan talaga ako. Tabi-tabi po. Ah, nanakot pala talaga sila. Cute naman.
Kung ikaw ay may third eye at mahilig sa mga paranormal
Ah, ang ganda ng kulay, ma. Ang ganda ng kulay.
at gusto mong subukan ang iyong natatanging kakayahan,
Ang ganda ng kulay. Ah, ayun oh.
halina at subukan dumalaw dito sa may Intramuros.
Ah, grabe. Kunyari, hindi ako nagulat.
Makinig, damdamin ang mga kababalaghan dito sa loob ng Fort Santiago.
Hello. Oh, ang ganda!
Ay, wait. I'm gonna...
<laughs> Oh, di ba? Parang siyang isang malaking horror house. Great. Ganda. Actually, ganda na effect.
Marami pong salamat sa pagsubaybay at panonood sa amin. Like, share, and subscribe. Ingat po tayo. Tandaan, ang misteryo ay may kasagutan. Kailangan lang nating hanapin ito.
Kaya po, vlog po. Hello po. Hello. Shout out. Hello po. Grabe, kilabot ko.
Para sa additional information about sa Mystery Manila, dalawin niyo po ang kanilang Facebook page, Mystery Manila.
<laughs> Okay, last na last look sa Fort Santiago. Hello.